May banta ba sa buhay ni Mayor Vico Sotto? At bakit pati si Anne Curtis hayagang nagpahayag ng pagkabahala? Hindi lang ito usapang politika, ito'y usapang kaligtasan. Sa social media ngayon, usap-usapan ang naging pahayag ni Anne Curtis matapos niyang i-repost ang isang post ng netizen na takot para sa buhay ng Pasig City Mayor. Pero bakit nga ba? At sino-sino ang posibleng nadadamay sa issue? Si Mayor Vico Sotto, kilala bilang Batang Mayor, na matapang lumalaban kontra katiwalian, muling napasailalim sa spotlight dahil sa umano'y anomalya sa mga flood control projects ng DPWH. Lumabas ang pangalan ng mag-asawang kontratista Pacifico Curlee Discaya at Sarah Discaya na sinasabing nakakuha ng bilyon-bilyong pondo para sa mga ghost project. Pero ang mas nakakakilabot, hindi lang ito tungkol sa proyekto. May mga bigating opisyal daw nakasangkot. At dito na nagsimula ang pangamba para kay Mayor Vico. Kilala si Mayor Vico sa kanyang integridad at walang takot na pagsisiwalat ng mali. Ngunit alam din natin, ang mga whistleblower sa ating bansa ay hindi ligtas. Marami na ang nakaranas ng pagbabanta at ngayon, ayon mismo kay Mayor Vico, ramdam na niya ito. Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Mayor Vico, tatahimik ka na lang ba para manatiling ligtas? O lalaban ka pa rin alang-alang sa katotohanan? I-share nyo ang sagot nyo sa comments. Gusto naming marinig ang opinion nyo. Sa kanyang Facebook post, diretsyong inamin ni Mayor Vico na ayaw naman niya ng bagong kaaway, pero hindi na niya kayang palagpasin ang umano'y kawalang hiyaan sa proyekto. At dito na bumulaga ang kanyang linya, "Kayo na po ang bahala sa akin." Isang matapang na pahayag, ngunit nagdulot ng matinding kaba sa publiko. At dito na nga pumasok si Anne Curtis, pero hindi lang simpleng suporta ang ipinakita niya dahil may mas malalim itong ibig sabihin. Sa kanyang social media, nirepost ni Anne ang isang post na nagsasabing, "Ako ang natatakot para kay Mayor Vico. Malalaking tao na ang tatamaan nito." Mula sa isang celebrity na bihirang magsalita tungkol sa politika, napakalakas ng dating ng kanyang mensahe. Maraming netizen ang nagsabi, kung si Anne nga nag-aalala, paano pa ang ordinaryong tao? Ngayon, kaliwa't kanan na ang panawagan. Dagdag seguridad, dasal at walang humpay na suporta para kay Mayor Vico. Pero sa kabila ng panganib, pinipili pa rin niya ang prinsipyo kaysa katahimikan. Sa panahon kung saan maraming nananahimik para sa sariling kaligtasan, iilan na lang ang handang lumaban. At si Mayor Vico, ayon sa maraming Pilipino, isa sa mga natitirang simbolo ng tapang at katotohanan. Kung naniniwala kayo na mahalaga ang laban ni Mayor Vico laban sa katiwalian, i-like nyo ang video na ito at i-share sa iba para mas maraming Pilipino ang maging aware. At huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga totoong nangyayari sa ating bayan. Dahil minsan ang katotohanan ay may kapalit, pero sabay-sabay mas matibay tayo.